Di ko na nga napigilan, mga kasari, at kailangan ko na talagang mag-grocery. Kaya kahapon Linggo, ayan, napadpad na nga kami ni Hubby sa grocery at kami na nga'y namili. Pero bago ako magdadadampot yan, mga kasari, kukunin ko po muna yung aking listahan sa aking wallet. Para naman nang sa ganun is makumpleto ko yung aking bibilhin. Nilista ko na nga lahat, mga kasari, kung ano yung mga aking mga bibilhin. Nang sa ganon is hindi ko makakalimutan kung ano yung aking mga dadamputin. Lahat nga ngayon, mga kasari, ang bibilhin ko is puro mga sabon dahil yung mga nakasabit ko is ginupitan ko po yun lahat. At ayan nga, mga kasari, kung nakita nyo, puro sabon nga yung mga pinagkukuha ko dyan dahil talagang wala nang laman yung mga sabitan ko. Ilang linggo din talaga ako, mga kasari, hindi nag-grocery dahil nga talagang nabisi si Hubby doon sa kabilang tindahan namin. Kaya yung aking munting tindahan talagang kalbong-kalbo at wala nang laman. Meron ngang nag-comment doon sa isa kong post na sana daw is nagsara na lang daw sana ako dahil wala namang laman yung aking tindahan at ano naman daw ang bibili ng mga customer ko sa aking munting tindahan dahil wala naman na daw talagang nakadisplay at wala nang mga laman. At yung isa namang nag-comment doon sa aking post, isa na daw is nagsara na lang ako dahil luging-lugi naman na daw yung tindahan ko kaya wala nang laman. Porket ba't wala nang laman yung aking tindahan is ibig sabihin ba nun is nalugi na at kailangan ko nang magsara? Pero di ko naman masisisi yung mga nag-comment dun sa post ko na yon dahil yun yung opinion nila at yun yung nakikita nila. Kaya ko lang naman hindi pa nalagyan ng laman yung aking munting tindahan. Busy-busy lang talaga si Hubby dahil marami siyang ginagawa. At sinadya ko rin talaga na hindi na muna mag-grocery para naman nang sa ganon, pag nag-grocery ako is bago na lahat at syempre kumpleto na lahat yung aking bibilhin. Kasi nga, ang day off ni Hubby is every Saturday and Sunday lang. Kaya ngayon, kung mag-grocery ako, talagang lingguhan na. Mas maganda na rin kung lingguhan ako kung mamili, nang sa ganon naman is talagang bagong-bago lahat yung aking ipag-grocery. Sinadya ko rin na gupitin lahat yung mga nakasabit ko doon sa aking sabitan, nang sa ganoon naman bago naman yung aking ipapalit. Hanggang hindi nauubos yung aking paninda, mga kasari, talagang hindi po talaga ako bumibili at ayaw na ayaw ko talagang nagtatambak ng mga paninda. Ayaw na ayaw ko yung nakukupasan ako at na-expiran ako nang dahil lang sa nagtatambak ako ng aking mga paninda. Maganda kasi yung paunti-unti lang yung bibilhin mo, at least pag naubos lahat, bago na naman yung i-display mo. Kaya kahapon, araw ng linggo, talagang ang mga pinamili ko is yung mga talagang walang-wala na sa munting tindahan ko at talagang ubos-ubos na. At yung mga pinamili ko pala, mga kasari, is puro po yan mga saleable sa aking munting tindahan at lahat po yan is hanapin. At ayan na nga lahat ng aking mga ipinamili, mga kasari, umabot din po yan ng isang cart. Kung para sa iba is maliit lang yan, eh para sa akin is Napakarami na niyan at syempre kumpletong kumpleto na yan para sa aking munting tindahan. Kahit umabot yan ng isang cart mga kasari, ang binayaran ko dyan is umabot din ng 5,700. At karamihan dyan mga kasari is puro mga sabon po yung aking mga ipinamili. Saleable nga kasi yung mga sabon ko sa aking munting tindahan, kaya yan po yung aking mga ipinamili ngayon. At maraming salamat mga kasari at sinamahan niyo akong mamili ngayong araw na ito hanggang bukas po muli.